Okay na?
Okay na.
Everything is alright?
Alright, alright.
Everything's under control?
Okay. Everything under control.
Okay.
Fight.
Fight. Yun mga tropa, pupunta kami ng Sugod. Titingnan namin yung magandang tanawin doon. Sinasabi nila may malaking dam daw doon eh. May bagong dam. Papasyalan namin. Kasama namin ito mga tropam natin yan. Oh. Yan mga tropam. Ito si Boy Target. At saka si Boy Bungal. Bungal! <laughs> Si ano, si Utol Bombo. Kita kits doon mga tropam. Wow!
Mga trop.
This is
Yan, mga trop. Saan tayo mga trop?
Yan mga tropam. Ito nga pala din yung dating drum, oh dating drum. <laughs> Dating dam. Dating dam ito. Ngayon ang pupunta namin yung dun sa kabila. Pakita mo ang dam natin na maganda dyan.
Yan.
Yan. Meron din kasi dyan nag, ano, na naliligo. Siyempre doon tayo sa unahan para makuha nila yung katas natin.
Ciao mga trop.
<laughs> Wow!
Nagabay ka mga...
Wow!
Kita nyo yan? Yan! Oh! Yan!
At ayan na nga mga tropa, medyo malapit na kami sa spot na aming pupuntahan. Medyo nagka-problema lang.
Mga trop kasi ah. Sabit. Atras. Yun, mga trop oh. Yun. Oh, mga tropa.
Mga tropa, hindi natin kayang pasukin tong ano tong ano.
Mga trop.
Sobrang baba ng ano.
Kawayan, ang daming tiring.
Yun, mga trop.
Sasabi tayo, kaya lalakarin na natin papunta doon.
Guys, daming tiring na nakasagabal eh.
Ah, ang daming tiring.
Guys, yan.
Kaya di...
Pero okay lang to, ano naman to eh. Ah, kumbaga pangmalakasan lakaran naman tong kaya nito eh.
Oh, guys.
Oo, kahit, sa, kahit ano pa kalayo yan.
Mm.
Na guys.
Yan mga tropa. Pero dahil mga binata tayo, malalakas pa rin tayo.
Oo.
Mm. Naman.
Ay, mga tropa, stranded tayo dito sa ano kasi hindi tayo makapasok. Sobrang bababa ng mga tiring. Hindi makapasok ang ating Ferrari. <laughs> Yung Ferrari natin mga tropa, hindi makapasok. Buti pa itong ano yung ano, Ducati, makakapasok.
Ducati.
At ayan na nga mga tropa, inumpisahan na namin ang paglalakad. Wala talaga kaming ibang choice kundi gawin ito. Kahit ayaw ko sana maglakad dahil kasama namin si Kuya Mark aka Bombo. Medyo hirap pa kasi siya sa paglalakad, di gaya ni Joey na pumipitik pa. Pero dahil gusto namin na sumaya naman siya, kaya kahit alam namin na mahirap, isinama pa rin namin siya. At ayan na naman mga tropa, dahil hindi namin kabisado ang daan papunta doon, medyo nagkamali pa kami ng aming dinaanan. Ang sabi kasi nila kapag ganto, piliin mo raw yung kanan, panigurado daw, tama yun.
Saan?
Saan, saan, saan? Wala kami nakatay dyan.
Saan sila?
Naman.
Para to guys.
Mali ang dinaanan namin mga tropam. Ano ba yan?
Yan.
Mga tropa, daan namin. Ano to?
Wala na, naliligaw kami. Ibang dinaanan namin. Si Kuya Mark, kaya sana kayo. <laughs>
Guys, naliligaw na kami guys. Baliktad natin ang ano guys, damit. Guys, dito natin sinusugal.
<laughs> Ay, baliktad na yung damit, guys! Para di tayo maligaw, guys.
Ano?
Baliktad daw yung damit. Sabi ni Kuya Titing.
Para, para.
Para huwag daw maligaw.
Para hindi maligaw guys. Guys, para hindi maligaw.
Huh? Grabe. Sobrang layo pala nito pero okay lang. Nag-enjoy naman kami kasi ilog yung dinadaanan namin. At makalipas ang ilang libong oras na lakaran ay narating na rin namin ang napakagandang lugar na ito. Grabe, sulit ang pagpunta namin dito. Wow!
Wow!
Yun!
Woo!
Yun!
Uy, sila, guys.
Woohoo! Woohoo!
Libo-libong hakbang, mga katropang. Pag makadaan. Dito.
Ayun. Nandito na kami. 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 Nandito na kami.
After one hundred thousand years,
Wow. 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 Wow.
Bagong Dam, guys.
Wow. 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 Malayo. Hoy. Sinunso na ito oh.
Kaya nga, kita ko doon, nag-aiyak na. Babalik na.
Babalik na, sunduin na nga sana kita ng motor. Dito kami magsiset up ng aming pagkain, kaya lang may problema kami. Ren, ano problema natin?
Nilayo niyo naman kay Mart ang pagkain. Nahihirapan naman umakbang.
<laughs> Dito tayo mag-set up ng pagkain. Ano problema natin? Ha?
Baso, kutsara, plato.
Hindi yon. Si Kuya Mark ang problema natin, di makababa dito.
Kargahin mo! So, guys!
Si Bombo.
<laughs> Kuya Mark, tara! Oy!
Pagtutulong-tulungan na natin buhatin yan ngayon.
May problema kami. Alam mo, problema natin si Kuya Mark, di na naman makababa.
Guys, yun na.
<laughs>
Yun na malaking problema guys.
Ah, diskarte lang daw.
Guys, madulas ka lang dyan guys, oh. Padulas ba? Pagpadulas ba?
Ako, pero hirap na hirap po. La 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 la.
Yan, magbaba guys, tabo guys.
Dapat pala kay Mark, dito ko na lang bumaba oh.
Kasi G B guys, nakaabot dito si G B guys.
Mas maganda sana dito oh.
Nakakagigil! Itulak mo na yan!
La.
Guys, itulak mo na yan guys! Kargahin ko na yan guys!
Ano, kaya, kaya?
Yan guys, matalino na yan guys.
Yan guys!
Alam niyo na yung ginagawa niya, matanda na yan.
Sus!
Ah, ah. Okay, okay lang ah. <laughs>
Mamaya doon na tayo siya bago pala mag-akyat yan.
Mindset lang daw.
Pag nakababa siya dito, uwi na tayo.
Oh.
<laughs>
Pabalik na nga sa ako na doon.
Uwi! Uy!
Well, pag nakababa na siya dito, akyat na tayo ulit.
Ah.
Tara na. Ayan, nakababa na, tara na.
Ya, uy, oh, plato.
Ayan na to.
Di, kaya, kaya ko.
Oh, kaya niya.
Oh,
Son! Son! Yan na son!
Oy.
Tulas.
Sa, Sarel, pag nakababa si Mark, akit na tayo. <laughs>
kaya daw pa ako ng simento.
Utay. To you. Happy birthday to. <laughs>
Walang kutsilyo? Hindi nahati yung kalamansi?
Yan! Boy!
Oy, gusto niyo kalamansi ito? Ngatain niyo na lang. <laughs> At ayan mga tropa, pagkatapos nga namin kumain at magpahinga at heto ginamit na namin ang lubid ni Tarzan. Grabe, habang pinapanood ko nga sila, talaga namang sobrang nag-e-enjoy sila para nakakahugot bituko daw kapag ka nasubukan mo. Pero parang baliwala sa kanila kaya talagang nag-e-enjoy sila. At ayan mga tropa, pagkatapos nga ng ilang oras namin pagtatampisaw at ayan, uuwi na kami. Ingat po kayo palagi mga tropa, paalam.
Ano ba yan? Nakabidyo man yan. Son, ano ba yan? Picture video.